Gusto mo ba na ikaw ay mapapanaginipan buong magdamag sa taong mahal mo na binaliwala ka, dinededma ka, o hindi ka na pinapansin, o hindi ka na tinatawagan? Kaya gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Nang sa ganon, kahit sa panaginip niya, makikita ka niya, maiisip ka niya, at isa itong gabay o isa itong paraan para bumalik ang nararamdaman niya sa'yo at kukontak siya sa'yo agad-agad. Basta gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso at gawin ito bago ka matulog. Ito'y napaka-epektibong ritual basta magtiwala ka lang sa mga ganitong pamamaraan. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng papel at panulat at isulat sa papel ang pangalan at apelyido niya ng 3 beses. At kumuha ka ng isang dahon ng laurel kahit hindi masyadong buo ay pwedeng gamitin. At pagkatapos isulat ang pangalan at apelyido niya sa dahon ng laurel. At kumuha ka ng lighter o pusporo at sunugin mo ang dahon ng laurel. At saka kunin ang abo at ilagay ito sa papel na sinulatan mo ng kanyang pangalan at balutin mo lamang ang abo. At pagkatapos mo nang mabalot ito, ay hawakan saglit ang ritual, pakaisipin mo siya at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido niya, ako ay mapapanaginipan mo buong magdamag o gabi-gabi mo akong maiisip. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses at pagkatapos ilagay itong ritual sa maliit na plastic at saka ilagay ito sa unan mo at uunanan mo ito buong magdamag at gabi-gabi mo itong uunanan. At depende po sa inyo kung hanggang kailan niyo po gustong ihinto ang ritual na ito. At wala na po kayong kailangan pang banggitin araw-araw. Basta unanan ito gabi-gabi at paniguradong palagi kanyang maiisip at palagi kanyang mapapanaginipan. At isa itong gabay o isa itong paraan para magkaayos o manumbalik ang nararamdaman niya sa'yo. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.